Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, mayroon po tayong manok dyan sa harapan ninyo. Yan po ay mahigit dalawang kilo. At naghanda na rin po tayo ng ating mga sangkap na ihalo dyan sa ating manok. So tayo po ay maglilechon manok. Nakahanda na po, na, nakahanda na po yung ating kalamansi juice, sibuyas, bawang, uh, tanglad, luya at sibuyas dahon. Yan po yung ating ihalo sa ating lechon na manok. Ayan, so para malasa yung ating manok, mag-prepare din po tayo ng ating sauce. Gagawa tayo ng sarili nating sauce sa ating lechon manok. Ayan, dito sa ating bowl, maglagay lang po tayo ng one cup na um, soy sauce, one fourth cup na brown sugar, uh, one tablespoon na pepper powder, and isang Sprite na sakto. Ayan. So, kung may seven up kayo, pwede rin po seven up. At dahil wala ako, Sprite po yung aking nilalagay dyan. Binuhos ko lang po yung isang sakto. At para malasa, maglagay rin po tayo ng isang sachet na oyster sauce. Ngayon, pag ayaw nyo naman, pwede kayong magdagdag ng uh, seasonings. Ayan. Ako, uh, oyster sauce yung aking nilagay dyan. At maglagay na rin po tayo ng asin. Mahalaga pa rin po yung asin para malasang malasa yung ating manok. And of course, maglagay tayo ng honey. Dahil nga may honey tayong stock, maglagay tayo ng isang kutsara na honey. Ayan. Pure honey po yan siya guys, at may kasama pa nga yan na bahay. Ayan. So pagka inuubo kami, yan yung ginawa naming gamot sa aming ubo. Hinaluan lang namin ng kalamansi juice. Ayan. So hinahalo-halo ko lang po yung ating uh, sauce. At ilalagay na rin po natin yung ating kalamansi juice na inihanda. Yan po pala guys ay mga one eight cups na kalamansi juice. At maglagay na rin po tayo ng garlic, yung kinakrush natin na garlic. So kung mayroon po kayong garlic powder, pwede rin po ninyong lagyan.
So, sa pag-alilechon, may kanya-kanya po tayong diskarte sa paggawa ng ating sauce. Kaya ako, so ganun lang po kasimple. So, hinalo-halo ko lang po yan bago po natin ibababa dyan yung ating whole chicken. Ayan. Mas maigi guys, recommended ang pagbabad ng manok na twenty-four hours kasi talagang malasang malasa po talaga. Hanggang ilalim yung lasa ng manok na ating ililechon. So yan, nilagyan ko lang po yung ilalim ng sabaw. Ayan po. At syempre, ilalagay na rin po natin dyan yung ating inihanda na sangkap. Katulad ng ating, uh, yung pinakita ko po sa inyo kanina. Ayan. So, dyan natin ilalagay sa ilalim ng manok yung ating tanglad. At yung kaunting uh, luya. Diyan na rin po natin ilalagay pati yung ating sibuyas dahon at yung ating sibuyas. Ayan. Isalpak lang natin dyan sa puwet ng manok. Ayan. O, diba? Para manuhop-suhop ang amoy ng ating sangkap sa ilalim. At yan po pala guys ay uh, nilagyan ko rin ng uh, sauce sa ilalim para malasang malasa yung ating lechon hanggang buto. Ayan. So, ayan, pinuno ko lang. O, diba? Para mabango. Pagbukas natin ang ating lechon, mabango. Kasi may sangkap sa ilalim. O, diba? So, yan po ay ibababad lang po natin ng twenty-four hours. Ayan. So, kung nagmamadali kayo, pwedeng five hours. Pwedeng pwede na. Pero para sa akin, mas maigi yung ibababad talaga natin ng bongga. So, ayan po pala ay gamit tayo ng uh, yung stainless na libre sa kasama sa oven. Ayan, actually guys, uh, first time ko po talagang maglechon gamit ang oven. Nakapaglechon na ako ng manok gamit ang kawali. So, ngayon naman ay maglechon tayo ng manok gamit yung ating oven. Ayan, so mega mega love shout out pala sa iyo Kuya Tony. Salamat po sa uh, iniregalo mo sa akin na oven. Malaking pakinabang po yan sa akin at lalong-lalo na ay nagkandahilo na ako kung ano ang aking lulutuin o kung ano ang aking i-upload sa aking YouTube channel. Ayan.
So, syempre, hindi naman po tayo pwedeng mag-upload ng paulit-ulit. Kaya, malaking bagay sa akin ang may oven dahil makapagluto tayo ng iba pang putahe at maka, pwede rin po tayong mag-bake ng uh, gusto nating panghimagas. Ayan. So, yan po palang pinakita ko sa inyo. Ayan po yung panglak ng ating manok. Ayan. Nahirapan si Vicarian dyan sa tumang kalisod. Ayan. Dahil nga first time nating uh, maglechon gamit yung ating oven. Kaya nagkanda hirap-hirap yarn. Ayan. So, tinusok ko lang po dyan sa may puwitan niya. Ilalak lang po natin yang. Ayan. O diba? Kanda hirap ikot-ikot yung manok. Kailangan kasi guys na masikip na masikip yung ating paglock dyan para yung manok ay pag-ikot niya ay hindi gigiwang-giwang na parang sumayaw ng cha-cha. Ayan. O diba? So, ayan, nakuha ko din. Nalock ko rin. Ayan. And then, ganun din po yung ating gagawin sa kabilang side. Ayan. Diba, umikot pa yung chicken. Ayan, iikot pa talaga siya guys kasi kailangan natin ng isa pang lock. Ayan. So, ilalak talaga natin ng maigi para hindi gigiwang-giwang yung ating manok. At hindi ko na rin po pala guys tinalian yung paa ng manok dyan dahil wala naman po akong pangtali. Hindi ko alam kung anong ipapantali ko. Kaya hinayaan ko na lang na bibika-bika yung manok. Ang mahalaga po ay kailangan maluto yung ating manok nang maluto ng husto. Ayan, para walang masayang. O, diba? So, nakuha ko rin po yung paglock. Ayan, so ilalak lang natin ng mahigpit na mahigpit para hindi uh, maggiwang-giwang yung ating manok pag ikot na ikot mamaya sa ating oven. So, yan po ay salang na natin. At nagkanda hirap-hirap din po ako sa pagsalang sa oven dahil hindi ko ginamitan ng uh, panghawak at super init sa loob. Mabuti na lang ay pinapaalaala sa aking panganay na may holder palang kasama. O diba, hindi nagbabasa ng manual yarn. O diba, kapag hindi nagbabasa ng manual, nagiging ignoramos. Kaya matutong magbasa ng manual. Ayan. So yan po ay super init. Ayan, pagbukas ko super init po talaga. So hindi naman ako napapaso. Nahihirapan lang ako maglagay gawa ng hindi ko nga ginamit yung uh, holder ng manok. Ayan, hindi ko rin alam kung paano, saan ko i- i-shoot yung butas.
Ha? Okay lang yan.
Ayan, kaya baliktad din yung nangyari.
Okay lang yan.
Ayan, o diba, binunot ulit. Kasi maling-mali nga. So ayan na nga.
Uh, ginamitan ko na ng uh, chicken holder. Ayan, o diba? Madali lang pagka may uh, chicken holder, hindi ako nagkandapaso.
Yan. Yan. Pasok mo naman.
Ayan, o di pa, sulit-sulit yan.
Yan na.
At dahil nabaliktad ko pala. O di ba? Ganun talaga guys ang mga first timer.
Tapos, ilang minutes? fifteen, twenty?
Ayan, diba?
thirty muna. thirty?
So yan po pala guys ay isisit natin yung ating oven ng one hundred seventy-five degrees Celsius at thirty minutes po muna yung aking pag-bake dyan dahil gusto ko unti-unti yung uh, pagluto ng manok.
Yan. Ikot na siya. Dapat nakatali.
Ayaw ko nang binibigla kasi baka sunog sa ibabaw at hilaw sa ilalim. O diba, umiikot-ikot na siya. Nakagiwang-giwang na yung paa at pakpak. Hindi ko po kasi siya iniipit o tinutusok ng toothpick. Mas maigi yung nakabika para lutong-luto talaga yung ating manok. So after uh, thirty minutes, ganyan na po yung ating manok. Ayan. So buksan ko lang po yung ating oven. Ayan. So ganyan na po siya. Brown brown na. Ayan. Brown brown na siya at dinagdagan ko ulit ng another uh, thirty minutes kasi kulang pa siya sa pagka-brown. Ayan, so kita nyo, kulang na kulang pa, kaya additional thirty minutes. After additional thirty minutes, ganyan na po yung ating manok. Ayan, so pinapalamig ko muna dyan sa loob at nag-additional pa rin po pala ako guys ng ten minutes para lutong-luto po talaga yung ating manok. So yan po ay luto na, pinapalamig ko na lang po. At ayan na nga po, nakakulob na yung ating manok sa ating plato dahil excited na kaming kumain. So kami po ay kakain na. Bye-bye everyone! Maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye!